Hello po! Magandang buhay po! Kamusta po kayo? Nawa po nasa mabuti po kayong kalagayan.
Ako nga po pala si Shekinah.
At ako naman po, si Dadalita.
Ngayon po, ipapakita po namin sa inyo ang mga sisiw.
Ikaapat na araw na po nila.
At nakikita niyo naman po na lumalaki na sila.
Dati po, hindi pa puputi ang pakpak nila.
Pero ngayon po,
nagiging puti na po ang pakpak nila. Wow na wow!
Alam niyo po ba, kagabi po ay may namatay na dalawang sisiw.
Dumami po kasi bigla yung gamo-gamo. Nagtutuka po nila.
Ang resulta po, hindi po natunawan ng dalawang sisiw.
Sayang ang manok.
Kaya po, sa susunod na kulungan, lalagyan po namin ng net
para, para hindi mapasok ng gamo-gamo. Baka naman, Lolo Jong, palibre po ng net. <laughs>
Alam niyo po ba, mahirap bumuhay ng manok, lalo na po pag tag-ulan.
Kaya kailangan po, sarang-sarado po ang kulungan nila. Yung tipong hindi mo papapasok ng hangin. Kasi po kapag nilamig sila, hihina po sila. Shout out nga po pala sa pogi naming Papalo. Kagabi po, pinuntahan niya po ang mga sisiw.
Ang sabi po ni Papalo, nakakalibang daw po tignan.
Lalo na daw po pag lumaki na.
Napansin niyo po na may color yung tubig nila? Hindi po food color yan. Ang tawag po dyan
ay probiotic! Yan, Yan po ang ginagamit namin para po malusog sila. Wow na wow!
Alam niyo po, pag naka-probiotic,
hindi po mabaho ang pupo nila.
At hindi rin po sila sakitin. Ang ganda din po ng panunaw nila.
Kapag po naka-probiotics po sila, siguradong mabilis sila lalaki. Nasubukan na po namin ito sa pato.
At sa mga rear po namin.
Ang laki po ng tipid.
Kasi si Daddy lang po ang gumagawa. Marami pong pwedeng paggamitan ng probiotics. Pwede po siya sa kambing.
Pwede rin po siya sa baka.
Kalapate, baboy.
At, at sa mga tanim po ng ating mga mami. Shout out po sa mami Walang iba kundi si Mami Mune.
naming maganda.
Bago po namin makalimutan,
yung probiotics po, pwede rin po sa baradong lababo.
Ayan, Ayan po si Daddy naglalagay na po
ng tubig na may probiotic. Wow na wow po! Si Tutoy andyan din pala. Happy birthday, Tutoy!
Ayan po, nakakain na po sila. Po yung iba, nakahiga na.
Ayan po ang mga ugali ng mga broiler chick. Tulog, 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 Mag-alala po kayo.
Kain, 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 kain. Pag yung mga sisiw, mahina kumain. Sigurado po may problema po yan.
Pero pag malakas po sila kumain,
yay! Mabilis po silang lalaki! At mabilis po silang mabibenta!
Bukas na lang po ulit. Bye-bye po!